Ating tuklasin ang mga malikhaing Christmas tree na gawa ng mga junior high school student ng Manaring Integrated School. Atin ang simulan sa una. Ating makikita, ito ay gawa sa mga hinating bamboo at kumikinang ng mga bulaklak na kulay ginto. Ito ay gawa ng mga grade ten student na pinamumunuan ni Ginoong Virgilio Davila. Ang pangalawang Christmas tree ng junior high school. Ito ay gawa sa mga plastic bottles na ginawang hugis bulaklak at mga laso. Ito ay gawa din ng mga grade ten student na pinamumunuan naman ni Ginang Louise Soriano. Sumunod, atin namang tuklasin ang mga gawa ng mga grade ten S P J student. Ang Christmas tree nila ay gawa naman sa mga tansan o takip ng bote ng soft drinks na pinagsama-sama. Tignan ang mga gawa ng mga grade ten S P J students. Ating makikita ang kanilang mga ang kanilang Christmas tree ay gawa sa mga plastic bottles na ginupit-gupit at pinagdugtong-dugtong upang magsilbing puno. At kanilang mga disenyong bulaklak ay gawa din sa mga plastic bottles na kinulayan ng kulay pula upang mas maging makulay.
Si Almegan, atin namang tunghayan ang mga nagagandahan at naglalakihang mga Christmas tree na gawa ng senior high school student ng Manaring Integrated School. Makikita naman natin dito na ito ay isang gawa sa plastic bottle na pinalibutan ng mga uh, plastic bag at mga mga regalo na na kanilang dinisenyo upang maging maganda ang kanilang mga Christmas tree. Tunghayan ang pangtatlong Christmas tree, kung saan makikita natin dito ang mga nagupit-gupit na mga uh, mga atin namang tunghayan ang pangalawang Christmas tree. Ito po ay isang gawa sa dahon ng anahaw na kung saan dinikitan ito ng sira, sirang o patapong mga D V D at dinikitan rin po ito ng, ng mga maliliit na styrofoam at kung saan nilagyan din po ito ng Christmas light o Christmas light upang mas maliwanag ang kanilang Christmas tree. Ang panglimang Christmas tree na kung saan makikita po natin dito na pinagdugtong-dugtong na sako na kung saan pinalibutan ito ng, ng balat ng mais na nagsilbing bulaklak at ganoon na rin po ng dinikitan po ito ng, ng butil ng mais at, at gumawa rin po sila ng mini reindeer para mas maganda ang kanilang kinalabasan na Christmas tree.